Hi guys, magandang araw sa ating lahat. Ito po ang Gummy Digs Vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon, itong nag-viral na daliri ni Senator Robin Hood Padilla. Ayan guys, kasi nag-viral na ngayon. Akala nila yung gitna daw yung gumanon, yung <laughs> gumanon. Pero guys, para sa akin lang ha, hindi totoo yun. Kasi parang nakaganon. Nakaganyan. O, nakaganyan siya. Parang nung pagsabi ng ang mamatay ng dahil sa'yo. Parang gumanon nga. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Parang itinuro. Ito, dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Kaya gumanon siya. O, makikita naman natin sa video. Parang nasa bandang huli na ng ang mamatay ng dahil sa'yo. Gumanon pa nga eh. Gumanon ganon. Parang nagturo. Yun ang paningin ko doon sa video na yun. Parang nagturo eh. Ito talagang si Senator Robin Hood Padilla eh. Ang daming alam eh. Kaya napapansin ka tuloy eh. Pero depende sa inyo guys ha, ano sa paningin ninyo. Ano ang makikita niyo? Gitna ba ng daliri yun? Or itong hintuturo? O baka anino lang. Depende sa paningin natin or doon sa video. Baka anino lang naman. Baka nakaganon siya. Tapos medyo may anino papunta doon sa gitna ng daliri. Pero para sa akin guys, itong hintuturo yun. Kasi pag sabi ng ang mamatay ng dahil sa'yo, gumanon siya eh. Gumanon. O nagturo. Ewan ko sino ang itinuro niya doon sa katabi niya. O baka isa doon. Ayan guys ang ating pag-usapan na depende sa inyo guys ha, kung anong inyong masasabi doon sa daliri na yun na nag-viral kasi nakaganon eh. Ang mamatay ng dahil sa iyo, gumanon eh. Hindi ko alam ang tagos kung gitna o gitna o yung o gitna o yung hintuturo. Doon lang ang natin malalaman sa depende sa video ng nagkuha kung ano ang kanyang paningin doon. O hintuturo ba o yung gitna yung tumagos? Eh, tumagos eh. Sa paningin sa video eh. Viral siya ngayon guys eh. Tumagos daw eh, yung daliri. Akala nila gitna. Oo. Kaya ito talaga eh. Inaabangan lagi ang mga video, ang mga galaw ni Senator Robin eh. Kunti pagkakamali dyan eh. Talagang babiral siya eh. Oo, maraming nag-aabang dyan kay Senator Robin eh, ang mga galawan niya eh. Kaya guys, kayo nang bahala mag-analisa doon sa kanyang daliri kung gitna man yun or hintuturo man yun. O, depende sa paningin natin. Makikita lang yun kung siguro masum ng malinaw para makita kung gitna yun na gumanon. Na gumanon.
Kasi parang nagganon-ganon siya eh. O, nakikita natin, parang nagaganon-ganon siya eh. Parang nanginginig yung daliri, nagturo. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Tinuro siguro yung nandun sa ano niya. Doon sa katabi niya. Ewan ko kung sinong senador na tinuro niya. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Oo nga no. Kaya yan ang pinag-usapan ngayon sa social media guys. Yan yung daliri ni Senator Robin na parang lumis na eh, gumanon daw eh. Parang gumanon eh. O, yan ang abangan natin. Iba-ibang mga ano ng tao, yung paningin eh. O, iba-iba ang reaksyon doon sa daliri na yun. Ayan. Kaya, Senator Robin, mag-iingat talaga yung mga daliri mo ha. Kasi, papansin agad ng ating mga kababayan. O, guys, kayo, anong komento nyo doon? Gitna ba ng daliri yun ni Senator Robin or hintuturo ba? O paano? Paano mga ano niya? Anong, kasi iba-ibang reaksyon eh. May gitna daw na gumanon. May, para sa akin naman, hintuturo yun. O, parang hintuturo nga eh. Na nagturo ng pagsabi ng ang mamatay ng dahil sa'yo. Parang ang mamatay ng dahil sa'yo. Gumanon, ang mamatay ng dahil sa'yo. Yun. Kaya kayo nang bahala mag. Guys, hanggang dito na lang sa ating video. Abangan niyo ang susunod na mga video natin. Thank you guys. Bye.